Kay Carding may dalawa doon, butas pa. Sino si ano?
Kuya, pakibrief mo nga ako. So, ilan yung butas natin?
Ha?
Ilan yung butas mo? Ilan nga?
Apat yan.
Apat.
Hindi.
Ay, naku, sorry po.
Apat din tong gitna. Apat din doon sa dulo.
Bali dose.
Dose yan.
Okay, magandang umaga. Day number two dito sa ating uh, project. Single story na may provision ng uh, second floor. Nakapamili na kami ng mga bakal. So, total cost namin as of uh, day number two ay halos uh, seventy thousand na mga materyales. So, sa day number two pa lang yun, no? Okay.